Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows.
Ngayong araw, ang bidang gamot ay Gaviscon. Ikaw ba'y nakakaranas ng pangangasim ng sikmura, pananakit ng tiyan, bloating, pagdighay at pagduduwal? Iyan ay mga sintomas ng hyperacidity. Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, ano ang mga dahilan ng pagdanas ng hyperacidity? Pangalawa, ano-ano ang mga sintomas ng pagdanas ng hyperacidity? Pangatlo, paano ka matutulungan ng Gaviscon upang maibsan ang mga sintomas ng hyperacidity? At pang-apat, paano nga ba ang tamang pag-inom ng Gaviscon? Before meals ba o after meals?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang Gaviscon ay isang over-the-counter na antacid laban sa heartburn at hyperacidity. Ito ay mabibili kahit walang reseta. Ang bawat 10 ml sachet ng Gaviscon ay naglalaman ng sodium alginate, sodium bicarbonate at calcium carbonate. Ang mga epekto ng mga active ingredients na ito ay ating i-discuss maya-maya lamang. Ang Gaviscon ay safe inumin ng mga babaeng buntis at mga nanay na nagpapadede. Peppermint flavor lamang ang available sa Gaviscon sachet. Mabibili ang Gaviscon sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 30 pesos. Bago pa man natin alamin kung paano ka matutulungan ng Gaviscon,
alamin muna natin kung ano ang hyperacidity, ano ang dahilan ng pagdanas nito, at ano ang sintomas at home remedy upang maiwasan ang pagdanas ng hyperacidity.
Ang acid reflux o mas kilala bilang hyperacidity ay isang kondisyon ng excess production o secretion ng hydrochloric acid mula sa ating parietal cell sa tiyan. Ang ating tiyan ay normal na nagpuproduce ng hydrochloric acid at mucosal defense na pangdepensa sa masamang epekto ng hydrochloric acid. Ang hyperacidity ay isang kondisyon na resulta ng pagkakaroon ng hindi balanseng dami ng hydrochloric acid na pinuproduce ng ating tiyan, kumpara sa dami ng mucosal defense na napuproduce.
Ang hydrochloric acid ay kailangan ng ating tiyan para sa digestion at pag-breakdown ng proteins para ma-absorb sa small intestine. Kailangan din ito upang depensa sa microorganisms tulad ng bacteria at viruses na maaaring pumasok sa ating tiyan kasabay ng pagkain. Ang hydrochloric acid ay isang strong acid. Kung gaano ito kalakas, mas malakas pa ito sa muriatic acid. Ang muriatic acid ay isang hydrochloric acid na may impurities. Ang hydrochloric acid na pinuproduce sa ating tiyan ay pure, kaya mas mahina ang epekto ng muriatic acid kaysa sa hydrochloric acid na pinuproduce ng ating tiyan. Ito ang 24-hour graph kung anong oras nagre-release ng hydrochloric acid ang ating tiyan. Tumataas ang hydrochloric acid secretion tuwing tayo ay kumakain upang tumulong sa digestion. Inyong pansinin na tumataas din ang secretion ng hydrochloric acid sa gabi habang tayo ay tulog. Kaya, sa tanong na alam ba ng iyong tiyan na gabi na? Ang sagot ay oo. Ito ay dahil sa circadian rhythm. Ang ating katawan ay may normal na body clock na ang purpose ay isecrete ang mga enzymes at hormones sa tamang oras. Ang hydrochloric acid secretion ay nagpi-peak o mas pinakamarami sa gabi around 10 p.m. hanggang 2 a.m. Kaya, ang acid reflux ay pinaka-common na maranasan tuwing gabi at sa umaga before breakfast. Lalong tumataas ang acid secretion kapag mas marami sa normal ang ating kinakain sa gabi. Idagdag mo pa ang pagkain ng very late na sa gabi. Kaya, kapag sinabihan ka ng nanay mo na huwag kumain ng marami kasi gabi na, huwag ka nang sumagot na, alam ba ng tiyan ko na gabi na? Dahil alam na alam ng tiyan mo na gabi na. Wala ka nang palusot! Para maiwasan ang hyperacidity na nararanasan sa gabi, kumain ng hapunan on or before 6 p.m. Huwag nang kumain kapag patulog na at huwag mag-overeating sa gabi. Ang ating tiyan ay resistant sa epekto ng hydrochloric acid dahil sa mucosal defense na ating napuproduce. Pinoproteksyonan ng mucosal defense ang lining ng ating tiyan o ng ating stomach para hindi ma-irritate o masunog ng hydrochloric acid. Kapag hindi balanse o mas marami ang napuproduce na hydrochloric acid kumpara sa protective mucosal defense, ikaw ay makakaranas ng hyperacidity.
Ngayong alam na natin na ang hyperacidity ay nararanasan kapag mas marami ang sekresyon ng hydrochloric acid kaysa sa mucosal defense, atin namang alamin ano nga ba ang mga dahilan kung bakit nagsisecrete ng mas maraming hydrochloric acid ang ating tiyan.
Ito ang mga gawain at pagkaing nagtitrigger sa pag-secrete ng mas maraming hydrochloric acid kaysa sa mucosal defense. Palagiang pag-inom ng kape, soft drinks at pagkain ng mga junk foods. Palagiang pagkain ng mga maaanghang na pagkain at mamantikang pagkain. Irregular eating habits or hindi pagkain sa tamang oras. Excessive fasting at starving. Paninigarilyo at pag-inom. Stress at pagkakaroon ng sakit na ulcer, GERD at stomach cancer. Ito naman ang mga sintomas ng hyperacidity depende kung gaano ito kalala. Pagsusuka at pagkahilo. Kung mas malala ang hyperacidity, maaaring makadanas ng pag-expel ng dugo dulot ng maaaring sugat sa tiyan. Kabag at palagiang pagdighay, hindi pagkatunaw ng pagkain o dyspepsia, constipation, pagkawala ng ganang kumain, walang tigil na pananakit ng sikmura, pagka-iritable at feeling ng restlessness.
Ngayong alam na natin ang mga dahilan at sintomas ng pagdanas ng hyperacidity, alamin naman natin kung ano nga ba ang mga home remedies upang maiwasan ang hyperacidity at ma-alleviate ang mga sintomas nito.
Ito ang mga home remedies upang maiwasan ang pagkakaroon ng hyperacidity at GERD at ma-alleviate ang mga sintomas nito. Pagtigil ng paninigarilyo at paglimit sa pag-inom ng alak. Iwasan ang mga pagkaing nagtitrigger ng hyperacidity tulad ng mga spicy foods at mamantikang pagkain. Iwasan din ang sobrang pag-inom ng kape at soft drinks. Iwasan din ang sobrang pagkain ng junk foods. Kapag katatapos ng kumain at may balak mag-exercise, intayin muna ang isang oras bago mag-umpisang mag-exercise. I-manage ang inyong timbang at stress. Maaaring mag-yoga at mag-meditation para ma-manage ang stress. Magsuot ng maluluwang na damit. Huwag ang tight na damit lalo na sa belly area. Kumain sa tamang oras at huwag magpapalipas ng gutom. Huwag kumain ng madami lalong-lalo na sa gabi. Matulog ng naka-inclined ang ulo at balikat. At kapag nagawa mo na ang lahat at hindi pa din bumababa ang sintomas ng hyperacidity at GERD, maaari kang uminom ng antacid medication.
Ang bidang antacid sa video na ito ay Gaviscon. Kung ikaw ay interesado sa epekto ng iba pang antacid tulad ng sodium bicarbonate at calcium carbonate, panuorin lamang sa video na ito.
Ang Gaviscon ay isang fast-acting ngunit short-term na solusyon sa hyperacidity. Meaning, mabilis itong umepekto, naiibsan ang sintomas ng hyperacidity within minutes ng pag-inom nito. Ngunit, tumatagal lamang ang epekto ng mga 3 to 4 hours. Kaya, ito ay isang short-term na solusyon lamang sa hyperacidity. Ang Gaviscon ay naglalaman ng 500 mg na sodium alginate, 267 mg na sodium bicarbonate, at 160 mg na calcium carbonate. Ating iisa-isahin ang mga epekto ng tatlong active ingredients na ito upang maibsan ang mga sintomas ng hyperacidity. Una, calcium carbonate. Ang calcium carbonate ay isang strong base. Tandaan na ang dahilan ng hyperacidity ay sobra-sobrang sekresyon ng hydrochloric acid sa tiyan. Ang hydrochloric acid ay isang strong acid. Ang epekto ng calcium carbonate once na mix ito sa hydrochloric acid sa tiyan ay nino-neutralize nito ang hydrochloric acid at nagiging asin na calcium chloride, tubig at carbon dioxide. Kapag na-neutralize ang acid, maiibsan ang sintomas ng hyperacidity. Pangalawa, sodium bicarbonate. Ang epekto ng sodium bicarbonate ay parehas lamang sa calcium carbonate. Nino-neutralize nito ang hydrochloric acid sa ating tiyan. Ngunit ito ay nagpuproduce ng asin na sodium chloride, gas na carbon dioxide at tubig. Ang sodium bicarbonate ang dahilan ng mabilis na epekto ng Gaviscon, dahil kaya nitong i-neutralize ang hydrochloric acid within several minutes ng pag-inom nito. Pangatlo, sodium alginate. Ang sodium alginate naman ay nagpuproduce ng physical barrier sa ibabaw ng stomach upang pigilan ang mga hydrochloric acid, bile acid at iba pang laman ng tiyan sa pag-akyat nito sa esophagus at daluyan ng hangin. Kaya, naiibsan ang sintomas na pagduduwal at heartburn o pananakit ng dibdib. Ang epekto ng sodium alginate ay tumatagal ng hanggang 3 to 4 hours. Kaya, ang tatlong kombinasyon ng mga antacid na ito ay isang mabisa, mabilis at panandaliang solusyon sa heartburn at hyperacidity na ang epekto ay umaabot ng 4 na oras. Dahil ang calcium carbonate at sodium bicarbonate ay nagpuproduce ng byproduct na carbon dioxide na isang gas, mararanasan ang kabag o bloating bilang side effect ng Gaviscon. Mararanasan din ang either diarrhea o constipation bilang side effect ng Gaviscon.
Tandaan na ang ating katawan ay normal na nagpuproduce ng hydrochloric acid tuwing pagkatapos kumain at sa gabi. Kaya, ang Gaviscon ay pwedeng inumin ng 4 na beses sa isang araw, tuwing pagkatapos kumain sa agahan, tanghalian at hapunan. Pwede ding uminom ng isa pang sachet bago matulog upang maiwasan ang heartburn sa gabi. Kailangang inumin ang Gaviscon ng may laman ang tiyan upang maibsan ang hyperacidity kasabay ng pag-secrete ng ating tiyan ng hydrochloric acid pagkatapos nating kumain. Ang Gaviscon ay pwede sa mga adult at mga batang 12 years old and above. Uminom ng 1 hanggang 2 sachet ng Gaviscon suspension pagkatapos kumain at bago matulog kung ito ay kailangan. Kung naibsan na ang mga sintomas ng hyperacidity, ay pwede nang itigil ang pag-inom ng Gaviscon. Ang Gaviscon ay pwedeng inumin ng mga babaeng buntis at mga nanay na nagpapadede. Ngunit kung maselan ang iyong pagbubuntis, ipaalam muna sa doktor bago uminom ng Gaviscon. Pwedeng uminom ng Gaviscon araw-araw hanggang 2 weeks. Ngunit kung hindi pa din naibsan ang mga sintomas ng hyperacidity, magpakonsulta na agad sa doktor dahil maaaring nakakaranas ka ng ibang underlying na sakit.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang i-subscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!